Congratulate Mayor Joy Belmonte, number one, on winning her third term as mayor of Quezon City. Alam naman natin ang Quezon City, pinakamalaking LGU yan sa Pilipinas, o isa sa pinakamalaki sa Pilipinas. At natutuwa naman ako at ano na rin sila, on board dito. Ito yung sinasabi ko na Pangasinan is a pioneer of this program. Di ba last year ko pa pinopromote yan. Nagkataon nga lang po na sumabay sa election, sa campaign period. Kaya marami sa ating mga kababayan na naniwala sa maling mga balita at maling impormasyon. To share to our kababayans, mahigit 1 milyon na pong Pangasinense ang enrolled sa PhilHealth Konsulta.
Consulta.
We did that in less than 1 year even. No? I think it's more of like 6 months, no, more or less. At napabilis yung programang yon dahil may complementing program, kaakibat na programa, yung provincial program, which is yung GUICONSULTA, na nagbibigay ng insentibo sa bawat mag enroll ng PhilHealth Konsulta. Ngayon, ang sinasabi nila, kinuha ko raw yung 1.4 kasi 1.7 dapat yan. Number one, wala naman lumalabas na pera na binibigay sa pasyente ang PhilHealth. Ang lahat ng binibayad, katulad po pag na-ospital kayo, ibinabayad po yan sa ospital, sa rural health unit ng mga LGUs. So, at that time na binibira po nila ako that they are vilifying the program, wala pang naibabayad sa probinsya.
PhilHealth. Until now.
Ngayon, meron na. I just got the report that I'm not sure if Konsulta lang yun, no?
Ah, meron na rin.
But I think in the whole of the province, 100 million na rin yung naibayad sa mga ospital.
Mm.
So, kung 100 million pa lang naibayad, and we have enrolled 1 million, there should have been a 300 million payment for them to say that nakinabang ako.
1 million. Oo.
At binulsa ko na yung 1,400 times 1 million, that's 1.4 billion pesos.
It's a lot of money.
That's a lot of money which PhilHealth does not Have not yet even paid to the hospitals, and that PhilHealth will never ever pay directly to a patient. Hindi naman yan DOLE through TUPAD, DSWD through AICS, AKAP, or SLP, yung Sustainable Livelihood Program, na binibigay yung pera sa recipients.
Pero sir, saan gagamitin yung mga pera? So in case, yes.
Ang pera po yon ay gagamitin unang-una sa gamot, sa bayad po sa mga doktor. Dahil may mga doktor, nurses, medtech, pharmacists na pasusweldohan po. No? And we give the 20% share to the LGUs, to our partner LGUs. Pambili din ng equipment. At ito po ang, kung iniisip ko po, no, the very people na sumira ng programa ito, nag-spread ng fake news, hindi nyo ba alam na ito ang magsusustain ng libreng hospitalization sa ating mga provincial hospitals? The very program na sinira nyo, na sinisira hanggang ngayon siguro, ito yung magpapagamot sa nanay, sa tatay mo, sa kapatid mo, sa anak mo, sa lahat ng provincial hospitals na wala silang babayaran. So, I hope makonsensya kayo dito, no? Makonsensya kayo. You can toy with any other program, but not on healthcare, kasi buhay na ng tao ito.